For free? Dito tayo sa ano, Igorot Stone Kingdom. Yan, may namimigay po ng ano, ng
Libre ah.
Labanos. May plastic ka, day?
Wala.
Ay po, courtesy po ng ating mga kapulisan. Yan, no? Galing ng Benguet. Shoutout lang sa SWAT natin, oh, yun, oh. PNP SWAT natin.
Galing.
Sa mga tropang ano to, Benguet Provincial Office. Ito po, mga libreng labanos. Ang lalaki po na ito. Flex tayo ng isang malaki. Ito. Yan, libreng labanos. Yan, mga tropang ano, si Pagluwanan Pakiwon. Yan. Tama-tama to sa ensalada. Laki oh. Shoutout pa kay Inday. Inday oh. Labanos Queen oh. Ayan, libreng labanos. Madami pa pong mga labanos dito na pinamimigay. Punta lang po kayo. Bye-bye, PNP. God bless.